tayo si Mayoro sama ko si Mama hindi sana ako magpa-vlog si Mama pa kulit hindi tayo sa gate 3 ayun o ang galing keso no nasa PITX tayo but my mama told me it's alright you i mean not be Hi friend. Day 15. Sa day 15 tayo. Yeah. No, okay. Dada. Sama natin si mama. Dada dada. -da! hindi sana ako mag-vlog sumama ba dito tayo sa 3. kaya no? magaling keso no? nasa PITX tayo! kaya no? B13 na ako. Yeah, dito tayo, pinagbabawa lang tayo. Ayan o. No? Pinutultuloy. Pinutultuloy. Bawal do or to or to. Kakain muna kami ni Mayor. Kami alas 12 na, sakto. Ayun, no, parang siyang airport lang. No? Ayun, no, yun, dyan sa loob. Ha? CR muna. sa mga baso, yun o no? kaya ito si Mayora dito tama pa si Mayora, yun o no? Mama, mag-face mask ka. Harap na tayo kakainan. gate 1, oh. GMA, going to be... Terrace Martires. Ang dalat. The... Asa pa ang Lucena? Parang sa airport pala dito. Kasi bawal. bawal. Ano kami nakakainat? Kami sisibat na sa amin pupuntahan. Sayang kanina, hindi ako nakapag-vlog doon sa may airport. Sayang, so, daming airplane.